Alam nyo ba, ang gusto ko dito sa lugar namin, mahangin, tahimik, at saka maraming puno. Yan o, ito yung puno na pagkalaki-laki. Tapos, ayan, may puno pa dito. And merong pine tree, napapalibutan kami ng puno. Pagdating ng summer dito sa lugar namin, hindi siya ganong mainit kasi maraming puno actually. Tsaka tignan nyo, tahimik lang. Diba? Tahimik lang. Diba ang ganda? Tahimik lang siya. Yan. Tapos, ito tapat namin condo. Condo yan ah, condo. Baka may epal na naman dyan, sasabihin, ano na naman. Ah, tawag dito, ah, townhouse or ah, chubanes. Ewan ko, basta dito sa amin tawag condo. Naniniwala ako sa inyo tawag townhouse, pero nga dito sa amin, condo tawag dyan. Kaya huwag masyadong <laughs> epal. Kulit ni Michelle eh, no? Hey! Yung aso ko, yung aso ko kasama ko. Sama ko yung mga aso ko, ayun oh. Talaga. Pasa! <laughs> Binabantay ako. Ganyan ang routine ko sa umaga. Nagpapalabas sa mga doggies. <laughs> Pinapalabas ko sila. Grabe to si Mufasa, oh! Pasa! <laughs> Kulit ng mga aso ko eh, oh. Stop running, Mufasa! Yan, well, well anyway, pagpatuloy natin ang kwentuhan natin. Sabi nila, ano daw to? Pangit daw tong probinsya na napuntahan ko. Kala mo lang yun. Wala daw pasyalan o ano. Dami-dami pasyalan dito eh. Pwede ka nga, ano to, pwede ka nga mag-fishing-fishing. <laughs> Diba? Pero hindi ako kasi mahilig mamasyal. Ah, bihira lang ako mamasyal. Siyempre, kung saan ka masaya, dun ka, diba? Magkakaiba naman tayo. Alam niyo ba yung ginusto ko dito sa lugar namin? Mababa pa yung cost of living, hindi katulad sa mga ibang province na medyo mataas na, no? Pero dito, kaya pa, kaya pang mabuhay actually. Yung, yung nagsasabi na, sinasabi na, kala ko ba maganda sa Canada? Eh, ang hirap-hirap na. Totoo naman talaga na maganda sa Canada kung meron kang papel. Pero kahit sabi mong P R o citizen ka na, lagi pa rin talaga may struggle eh. Alam mo yun, syempre hindi naman araw-araw Pasko, hindi naman araw-araw maganda ang ekonomiya. Di ba? Yung iba nahihirapan maghanap ng trabaho. Di ba P R na o citizen na, nahihirapan pa rin maghanap ng trabaho. Ganun, iba-iba, ibang realidad. Depende rin kasi kung nasaan kang province eh. At oo, maganda pero laging may struggle. Yun yun, lagi kang may struggle. Nasa bansang Canada ka, hindi ka pwedeng walang struggle kahit sinong Pilipino o sinong mamamayan dito sa Canada. Lagi may struggle. Ganun yun. Kaya dyan sa mga nagbabashing-bashing ah, Research, research muna tayo bago tayo mag, ano, mag, mag-bashing-bashing dyan, okay? And then, ano pa bang ating pag-uusapan? At saka yun nga pala, no, may nagtatanong bakit daw ako nag-iba ng content. Kasi yung una ko dating ginagawa ng content, nag-aano ko, yung, yung nagbablog ako about kung paano pumunta sa Canada. Ah, nag-i-encourage pa rin naman but not totally na. Kasi ano eh, um, ah, ano eh, laging, kasi alam mo, laging may consequence sa mga ganyan. Hindi mo masasabi, lalo na kapag, ah, ano ba yung parang nagre-recruit ka. Halimbawa, ito pinapapunta mo, ay parang you still recruiting someone kasi nangihikayat ka. Wala lang, may nabasa lang ako sa, sa gano'n na pwede kang kasuhan, gano'n-gano'n, kasi nagre-recruit ka, hindi ka naman, hindi ka naman licensed or anyone or anything, di ba? So, so mahirap talaga. Kaya nag-stop din ako sa mga ganung vlog. Kaya ang ginawa ko, kung matatanong nyo, it's nag-real talk ako sa Canada. Real talk talaga ha, wala tong sugar coating. Kasi para naman malaman ng mga Pilipino kung ano yung dadatnan ng, kung anong dadatnan nilang buhay dito sa Canada. Ah, kasi ibang-iba actually eh. Kaya yun, nag-change topic ako. Pero may halong ano pa rin naman, di ba? Siyempre, lagi-laging ano, meron, meron pa din encouragement, di ba? Pero lagi ko sinasabi sa inyo, um, meron talagang kung ano yung realidad dito sa Canada. Kasi ibang-iba talagang realidad dito, kabayan. Sabi mo, no? Sabi mo, o sabi mo, o sabi ko, tawag dito, pag nakapunta ka ng Canada, ang pi-, ito ang pinaka the best. Kasi nakatapak na ako sa bansang Canada. Di ba ito yung mag, mag, ang magbibigay, uh, katuparan sa pangarap ko. Naku, pero hindi ganun kadali. Diyos ko po, masarap lang tumapak sa unang pagkakataon kasi first time mong tumapak. Pero pag, alam mo yung umaandar ang panahon, sinusuntok ka na ng realidad. Di ba? Doon mo na ma-, lalo na kung pupunta kayo mga tourist visa, wala kayong dadatnan ng trabaho dito. Wala talaga kayong dadatnan ng trabaho. Kaya yung iba, alam nyo ba ginagawa, nagjojowa ng puti para makakuha ng papel. Pero hindi rin kaagad-agad yun. Kasi may mga proseso yun. Iimbestigahan pa yun ng, ng Canada kung totoo ba yung pagsasama nyo, genuine ba o arrangement lang. Di ba pag nagpunta ka naman ng international student, wala rin kasiguraduhan kung mapi-P R ka. Di ba halos wala. Talaga. Para sa akin na mas okay pa talagang pumunta ka dito ng T F W, yung temporary foreign worker. Kahit sabi mong matagal ang pag-a-apply, ano naman, sulit pagdating mo, may trabaho kang dadatnan dito. Yan, yan ang lagi ko sinasabi sa vlog ko, ah, kabayan. Kaya, eto ah, pag dumating kayo sa Canada, dahan-dahan lang ah, huwag tayo masyadong exa-, ano, exaggerated sa kasiyahan natin. Kasi bukas makalawa, hindi natin alam kung ano yung hinaharap natin. Ang Canada, alam nyo ba, punong-puno na surprise. Kung ano yung magiging bukas natin, punong-puno. And siya nga pala, kumuha kayo ng insurance nyo. Napaka-importante niyan dito sa Canada.
Kasi nga, sa Canada, pag wala kang insurance, talo ka. Ito, lagi ko sa inyo sinasabi, kabayan, na ang daming mga Pilipino dito, mga nagpupunta, tourist visa lang, gusto lang makita ang ganda ng Canada, binibisita lang yung mga kamag-anak nila, pero hindi natin malalaman, meron na pala nangyari na hindi maganda sa kanila. Diba? Gusto natin makasama yung kamag-anak natin, pero one day, nangyari yun. Kaya napaka-importante ng insurance dito. Kung kayo ay baguhan pa lang sa Canada, wala kayong mga insurance, o bago pa lang kayo dito pumunta, kailangan nyo po merong insurance, kabayan na. Ang hirap po pag wala kayong insurance dito. Kaya alam nyo ba, kami mag-asawa, sinisigurado ko po na bayad po lagi insurance namin kahit walang matira sa sahod. Basta bayad ang insurance ng bahay, insurance ng kotse, insurance ng buhay ko, insurance ng asawa ko, lahat bayad. Sinisigurado ko talaga yan. Hindi, hindi, hindi pwedeng hindi babayaran kasi you never know eh. Di ba yung katawan, di ba dito sa Canada, uso double job eh. Double job ka ng double job, di ba? Eh, alam niyo ba yung iba no, hospital na lang ng bigla-bigla, nahihimatay, na heart attack sa trabaho. Kaya, my God, napaka-importante ng insurance dito. Oh, siya nga pala, kung kailangan niyo po ng insurance, kontakin niyo po yung seven eight zero, eight seven two, ah, seven seven two two po. Sila po yung Brighter Horizon. Marami po silang ah, klaseng hawak ng insurance po. And sabihin niyo po, nakita niyo po sila dito sa vlog ko. Ganun lang po ah. And then, ano pa ba ma-share ko sa inyo, kabayan? Yung mga doggy ko, <laughs> wait lang. Colleen! Hey! Ay! <laughs> Baka tumalon kasi. Baka tumalon. Baka tumalon itong mga aso ko. Ito yung kinakatakot ko. Kasi maliit lang yung bakod namin. Baka mamaya tumalon. <laughs> O sige, kabayan na. Yun lang, magpapaalam na po ako. At meron nga po pala akong TikTok. Baka naman pwede pong pa-support. At meron po ako YouTube channel. Baka naman <laughs> pwede mag-subscribe na kayo na mag one thousand followers naman ako. Na kumita na ako sa YouTube. And ayan po ang aking Michelle Milante vlog po. So sana po supportahan niyo po ang aking Facebook po. So maraming salamat, kabayan. Ingat po sila.